Hey, hey mga kabudoy, hello, hello sa inyong lahat. Ngayon lang ulit ako makaka-upload, mga kabudoy, sa aking YouTube channel, mga kabudoy. Kasi medyo nag-focus tayo sa aking Facebook, mga kabudoy. Hindi na ako nakapag-upload sa aking YouTube, mga kabudoy. For today's vlog, mga kabudoy, wala lang. Nandito lang ako sa bahay. <laughs> Nagsaing ako, mga kabudoy, pero luto na yung aking sinaing. Dadalhin ko na siya doon sa loob, mga kabudoy. Kasi dito na ako nagluluto, mga kabudoy, oh. <laughs> Ayan yung aming lutuan, mga kabudoy. Di ba, mga kabudoy? Simple lang ang ating buhay, mga kabudoy. Simple lang ang ating buhay. Ano ba naman tong hayop ko ay dito na sa loob nagtatambay. Ang aking pato. Munang, sa labas ka matulog, Munang, hindi sa loob ng bahay, ng kusina. Mga kabudoy, yung pato ko. <laughs> Ikot ko kayo sa bahay namin, mga kabudoy, ha. Nakapaglinis na ako, mga kabudoy, ng kapaligiran. O, ayan, o. Oh. Doon banda, hindi pa nawalis yan. Napakalawak ng walis sa mga kabudoy. Ang dami pa namang dahon. Ito tayo sa likod. Ay, hindi ko nasindihan pala yung winalis ko kanina. Magsisindi ako, mga kabudoy. Kay nakalimutan ko palang sindihan kanina yung winalis ko doon banda. Mga kabudoy. Pero hindi ganong mainit ang ano ngayon. Ang panahon. Medyo hindi masyadong mainit. Natin ang panlingas natin. <laughs> Ganda ng tali ko sa buhok, mga kabudoy. Ako lang kasi mag-isa dito sa bahay, mga kabudoy. Kasi yung asawa ko nasa Saudi. Si Annabel. Babae ang asawa ko, mga kabudoy, ha, kay lalaki man ako. <laughs> Lalaking walang wit-wit. <laughs> Yung likod ng bahay namin, mga kabudoy, oh. Kanina naglinis ako doon sa may kanal. Yan sa may kanal na yan. Yan. Winalisan ko to, mga kabudoy. Ito. Walis ako dyan, oh. Malinis ang aming kapaligiran ngayon. Nung nakaraang araw kasi, hindi ako nakakapagwalis gawa ng ano, maulan. Medyo hindi naman malakas, ano lang, ambon-ambon lang, mga kabudoy ba. Ambon-ambon. Kaya, ngayon lang tayo nakapagwalis. Kasi ayaw ko ng ano, mga kabudoy, yung madumi yung paligid. Gusto ko pagka, kasi pag alam niyo yun, mga kabudoy, pag yung, siyempre, hindi naman talaga natin maiwasan na yung walang-wala tayo, di ba? Walang-wala ka na ng pera, tapos paglabas mo ng bahay, madumi pa ang iyong kapaligiran. Mas lalo akong manghihina. Manghihina ka talaga, mga kabudoy. Mas maganda yung kahit na walang kang pera, paglabas mo ng bahay, maano, maliwalas. Maliwalas ang iyong tahanan. Tatabi natin itong hose kay pag tag-ulan, magagamit to. Ito. Lagay lang natin dito. Yun na, na ano na. Doon sa baba. Kanina, naglinis ako doon sa baba eh. Bababa ako dyan, mga kabudoy. Susunugin ko yung nandun sa kanal. Ayun, sinunog ko kanina, oh. Di pa na tapos. Ya. Ini. Sunugin natin to para mawala yung ano. Yan, sunugin natin yan. Malinis na dun sa may taas. Hanggang doon. Malinis na rin doon, mga kabudoy. Oh, niwalis ko yan kanina. Oh, di ba? So, ito. Ito naman. Ito naman ang susunugin ko. Uy, Muna, wag ka dyan muna. Sumunod sa akin yung pato ko, mga kabudoy. Sunugin natin. Sige na yan siya sunod sa akin. Ayan. Sunugin natin. Akyat tayo. <laughs> Yan na. Ayan na, sunog na. Okay. Yan ang mga kabudoy. Oh. Alam niyo dito mga kabudoy, pag tag-ulan, ang lakas ng tubig dito. Galing dun sa may taas. Galing dun mga kabudoy. Oh. Malakas yung tubig dyan. Galing dun. Parang may falls. <laughs> Tapos bagsak dito. Kaya pagka tag-araw, maraming ano, mga dahon kasi ng kawayan. Kaya nililinis ko para hindi magtambak yung ano, mga dahon. Kay mga kabudoy, yun lang mga kabudoy ang vlog ko for today mga kabudoy. Salamat mga kabudoy. Sana mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel. Kakaumpisa ko lang. Thank you.